Ganyan kalakas sa GPR guys. What is up guys? Good morning sa lahat, no? Andito tayo ngayon sa Shell kasi na pinick up ko ngayon si Sam Ventures. Yan yung Imba Rider natin na GPR version 2, no? So sa last time, no, nag-corrupt kasi yung pag-profile ko sa kanya. So later on doon sa itaas, mag-question and answer tayo sa ating pinakamalakas na kaibigang rider, no? Si Sam sa taas, no? Kasi maraming curious kung bakit ba talaga ang lakas ng paggamit niya sa kanyang motor, no? Okay, so pure stock yan again guys. Tapos ang rider lang talaga ang loaded, no? Hindi pa rin ako nag-GPR kasi kakain talaga ako ng alikabok niyan pag ginamit ko ang ating version 1, no? Woohoo! So guys, going na kami doon sa itaas. Iba talaga pag magaling yung mga kasabay mo kasi magle-level up ka rin eh. Parang mas dinidiin ko yung lean angle ko pag si Sam yung kasama ko. <laughs> Kasi talagang napakalakas talaga ni Sam guys. Kinakain niya lahat ng gulong eh. Nagagamit talaga niya yung 140 na size ng GPR, no? Yan, no? Tingnan mo yan. Diba? Guys, so ang top speed po ng GPR is around 120 plus sa stock. So yan. Tingnan mo yung speedometer ko. Yan oh, 120, di ba? Yan yung kaya niyan. Ito guys, parang may kalaro na kami. <laughs> Isang dalawang sniper, isang verse 150 tsaka 155, tsaka isang raider, no. So yan guys, yan yung sinasabi ko na pag stock lang yung GPR natin, no. Yung performance niya at ang bilis, no, is similar pa rin sa mga 150 pag stock, no. At magdidepende na din yan sa rider. Grabe yung fog ngayon guys. Woo! Tingnan nyo. Yan guys, wala na makikita sa view deck. Deck na lang, walang view. <laughs> Woo! Grabe yung bakbakan. Sarap. Grabe, 160 yung dagan oy. <laughs> Grabe. Ta. So, andito na kami guys. Happy homecoming. Let's go, Sam. Papitik tayo. Okay. Okay, what's up guys? So, andito na tayo ngayon sa Dragon's Tail Tambayan, no? Sa kanilang homecoming, ang homecoming natin dito sa mga riders dito sa Baluarte sa 955. So, kasama pa rin natin dito si Sam, no? So, hindi namin inakala at siya ay nanalo <laughs> ng trophy. Siya po ay nanalo ng trophy on the spot po yan dito sa homecoming na event, no? Best Motorstar Award goes to GPR version 2 ni Sam Ventures. Yes, so i-interviewin natin siya ngayon kung brief ano ba tawag dito? Rider profile lang po, no? Andito tayo, maraming nagbabanking kasi maganda yung weather, hindi masyadong mainit, hindi naman basa, no? So okay na okay. Where is Sam? Yeah, sorry. So Sam, ang quick question ko lang sa iyo, Sam, no? What? Ilang taon ka nang nagmumotor ngayon, Sam?
Actually bro, nasa ano na, 5 years.
5 years. 5 years na siyang eksperyensyado na magmotor, no?
Oo.
At tayo ay nasa wala pa nag 2 years, no, na seryosong nagmumotor, no. Si Sam 5 years na. Sam, tanong ko lang, ano yung unang motor mo, Sam, na sa 5 years mo?
Yung ano, XR 150. Tapos nagka GTR na 150 sunod. Tapos ito na, GPR 250.
Ah, so XR. So Sam, tanong ko lang, nagmo-motocross ka rin ba noon?
Oo, no, no, no.
Ah, kaya pala daredevil, no, kasi kapag yung alam ko kapag galing ng motocross is yung mga galing talaga, malalakas talaga yan eh, kasi alam nilang paano itumba na yung motor, di ba? <laughs> So Sam, next question, Sam, Bakit mo naisipang bumili talaga ng GPR?
Una, affordable. Tapos,
Yes.
tsaka maganda yung forma.
Yes, isang malaking factor din yan ba?
Oo. Di, di naman ganun kalakas pero pwede na, pwede na.
Sa ulit, pinaulit-ulit ko talaga na sinasabi guys, no? Hindi naman siya ganong malakas kasi 2 valves lang, 250cc nga lang siya. Pero guys, nasa rider talaga ang lakas guys, no? <laughs> So, proof talaga si Sam nito guys na nasa rider yung lakas. So, yun Sam. Tanong ko lang Sam, ano pala yung profession mo sa totoong buhay, Sam?
Ano po, graduate ako ng agriculturist.
Balita ko mag-a-abroad ka raw?
Malapit na, next week na, next week. Luluwas na ako ng ano, Maynila.
So next week guys, luluwas na siya ng Maynila.
Bye-bye na guys.
Tapos yon, sinusulit na namin yung aming banding sa GPR niya at sa kanya rin. Kasi yun nga, maiiwan na to sa Pilipinas at matatambay na naman ito kasi yung kasagara na nagiging <laughs> nangyayari sa mga GPR users, no, nag-a-abroad. At sa kasamang palad na iiwan nila yung mga unit nila. Pero ito guys, so yung award mo, Sam.
Oh, on the spot guys.
So nagka-award po si Sam ulit.
Best Motorstar Award. <laughs>
Oh. So guys, yung mga hindi pa nakapunta dito sa Baluarte 955, no, lalong-lalo na dito sa may Dragon's Tail Tambayan, I highly recommend again guys na pumunta kasi nandito talaga yung riding community dito sa Northern Mindanao, no. Napakarami dito guys. Hindi pa kami pumunta ng G-Spot at pupunta pa kami mamaya, no. So ayan guys, yan yung community dito. Si Boss Abloy. Boss Abloy, kaway-kaway. Yan yung napakamalakas na organizer natin sa ng mga events, no. Kagaya nung Cagayan Loop, siya rin yung organizer nun. Oh, yan. Diba? Ride safe lang talaga guys, ha? Ride at your own pace at huwag gagayahin yung iba kung hindi nyo kaya, no? Mag-practice na mag-practice muna kayo hanggat makuha nyo yung ano, yung kagustuhan yung riding style, no? So yun lang guys, babalikan ko kayo mamaya kasi pupunta kami ng G-Spot, kami ni Sam, no? Maglalaro din kami doon kasi ang sarap ng daan ngayon, okay? Sige guys, mamaya.
I wake up every minute with a fever dreams. I push my mind to a limit where it needs to feed. I work blind, got vision I don't need to see. I'm thinking mind over matter, I believe in me. I need to find more hours in the day to breathe. Need to find more power in the way I be. And when my mind turns sour with the Painful scenes, I need to scream out loud, I can't stop me. I wanna be the greatest like Rocky. You know I leave them all hating like a hobby. I'm out here making moves like a lobby. And if you ain't with me, it's you I see. I got my mind on the facts, I'm a python, grab what I like real fast. Choke until I have everything I attack, everything that I lack, everything that I want, and I see, matter of fact. 'Cause I'm my own worst enemy.
Woo!
Only if I let it be. I can control anything if I can just think carefully. I control my destiny. Deep up in my mind I manifest it. Every morning I wake up obsessed and everything I do, I do the best. And deep within my mind, you know I'll always manifest it.
Woo! So yun guys, kakatapos na namin mag G-spot. So balik na naman kami dito sa Dragon's Tail. So may kasabayan kami dalawang R, isang R3 tsaka R15. Wait natin. Para gwapo yung pitik ba? Sabay kaming apat. Go, go! Ibulot, akong videoan. Ganyan kalakas ang GPR guys. Ganyan kalakas ang arangkada ng GPR. Oh, 120 plus. Basta straight. Woo! So yun guys, natapos na ang ating adventure with Sam, no? Uuwi na siya at baka hindi na kami magkita muli kasi pupunta na siya ng abroad, no? So sa uulitin na lang, Sam. Thank you. Thank you sa experience. Woo! Napakalakas. <laughs> Nagpapasalamat talaga ako sa kanya dahil Tinaas talaga niya ang bandera ng ating GPR, no? Napakalakas na rider. Idol, idol. Kahit ako naka SR, basta downhill eh nahihirapan talaga ako kasi yung skill level namin ay hindi talaga magkatugma, no. Sabi nga niya, 5 years na siyang nagmomotor, no. Ako, may motor naman din ako noon pero hindi ganitong mga estilo ng pag-rides, no. Wala pang uso kasi yung rides noon, no. Wala pa yung banking-banking noon, wala pa yun. Way back 2014 na level up yung <laughs> skill level ko sa pagra-rides, no, kasi napipilitan naman talaga akong ilabas talaga yung performance ng motor ko dahil siya nga GPR yung gamit is napakalakas, no. So kudos talaga kang Sam, no. Bye bye, salamat sa lahat. Ride safe, ride safe. Peace out.